Ngayong linggo sa Mabuting Balita, makikita natin ang kwento ng mayamang lalaki na nababalot ng marangyang pamumuhay at si Lazaro na dukhang-dukha, may sugat at umaasa lamang sa pagkaing nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At sa kabilang buhay ay nabaliktad ang sitwasyon. Ang mayamang lalaki naman ang naghirap at si Lazaro ay maginhawa ang buhay sa piling ni Abraham. Ang kwentong ito ay malinaw na paalala na ang tunay na sukat ng ating buhay ay hindi sa dami ng ating ari-arian, kundi kung paano natin mahalin at pansinin ang ating kapwa, lalo na ang mga dukha at nangangailangan. Ang kasalanan ng mayamang lalaki ay ang kanyang pagiging manhid sa paghihirap ng taong nasa harapan niya araw-araw. Ganito rin ang panganib sa atin ngayon, ang maging abala sa sariling kaginhawaan at hindi na makita ang mga Lazaro sa ating paligid, ang mga mahihirap at nangangailangan. Tayo ay tunay na mga Kristiyano kung ang ating pagsamba at panalangin ay galing sa pusong bukas at may awa. Hindi sapat ang ating panalangin kung wala namang malasakit. Hindi sapat ang ating pagdalo ng misa kung wala namang pagkilos ng pag-ibig sa kapwa. Tandaan natin, ang tunay na Kristiyano ay mapagbigay at mapagmalasakit. Ang sino mang walang pakialam sa pangangailangan ng kapwa ay may matinding kasalanan at pananagutan sa Maykapal.